Okay, so eto tayo mga ka-O F W, alas kwatro ng hapon on a Tuesday. Saka lang tayo mag-lunch uh, kasi sobrang busy. So papakita ko sa inyo kung ano yung lunch natin. Eto mga ka-O F W, yung ating lunch. As usual, yung paborito nating chicken rice. Actually, hindi nga chicken to. Uh, baboy ito mga ka-O F W, pork rice. <laughs> Ang gusto ko dito kasi merong ano, chili. Ito yung mga paborito nating chili mga ka-O F W. Yan din yung uh, libreng sabaw nila na sobrang sarap ng sabaw na to. Di ko alam kung saan gawa to pero ang sarap-sarap mga ka-O F W. Simpleng sabaw lang yan pero sobrang sarap. Tapos merong chili dyan. Nang gagawin dito, ilalagay nyo dyan, oh, ganyan, oh. Sasabaw nyo dyan sa kanin para sumarap. Naantay ko lang yung kasama ko na dumating tapos kakain na tayo mga ka-O F W. Wow! What are you having?
Chapati.
Chapati?
Yeah.
Wow. How much is that?
Three dollars.
Three dollars only? You'll get full with eating chapati only?
Yeah.
Really?
Yes.
Okay, okay.
Good diet.
That looks nice. Okay, let's eat.
Bilang isang O F W dito sa Singapore, maraming sakripisyo ang kailangang harapin. Kagaya nga nitong pagkain ko nang wala sa oras dahil sa sobrang busy sa trabaho mga ka-O F W. Ito ay isang patunay na ang buhay O F W ay hindi madali. Kailangan mo ng lakas ng loob at determinasyon. Kaya kung balak mong maging O F W at sanay ka sa petiks na trabaho sa Pilipinas, aba, dito sa Singapore hindi po pwede yan dahil hindi ka magsusurvive. Dito, kailangan mong magsakripisyo ng maraming bagay. Oras sa pamilya, komportableng buhay, at maging oras para sa sarili. Ang aral dito mga ka-O F W ay ang pagiging handa at disiplinado sa trabaho. Dapat kang maglaan ng oras para sa lahat ng bagay, trabaho, pagkain o pahinga. Mahirap man pero ito ay bahagi ng sakripisyo upang maabot ang mga pangarap at mabigyan ng magandang buhay ang mga mahal natin sa buhay. Kaya sa mga nagbabalak maging O F W, tandaan na ang buhay sa ibang bansa ay puno ng hamon. Hindi sapat ang pagiging petiks. Kailangan mo magtrabaho ng husto at mag-adjust sa bagong kapaligiran. Kaya't kung handa ka sa mga sakripisyong ito, aba, malayo ang iyong mararating ka O F W.